Nung
Sandali, sandali.
Mr. Chair, Mr.
Bakit mo sinabi na walang warrant?
Chair, alis na lang ako rito. Hindi ko matiis. Nakikita ko na parang itong mga pulis pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out. Hindi ko kaya to. Ito pong tatlo nag-decide na umatras. Ang request ko sana sa committee na ito through you, Mr. Chair, mag-issue po sana ang committee na ito ng show cause order why they should not be cited in contempt doon sa pag-atras nila na nung una pumayag sila at pinalilitaw nila na parang ginagawa ng katatawanan tong Senado. Patutunayan ko sa inyong tatlo na napakasinungaling nyo. Wala kayong respeto sa dating Chief PNP. Para kayong binibaby-baby yung bang nasa piling nyo. At modus operandi na ng tatlong, gusto ko na mapamura, Mr. Chair. Meron pa akong mga testigo na modus operandi na nitong tatlo na pumasok ng bahay ng may bahay ng walang dalang warrant base lamang sa sabi ng asset at mang-aresto ng kung sino-sinong taong gusto nila. And wearing bonnets, not wearing proper uniform. Ang masama kasi nito, kinukonsinti. In fact, when I interviewed the chief of police at that time, and I think the chief of police was already relieved, isa ka pa, Colonel. Sabi ko, Colonel, bakit nagbobonet ang mga bata mo pag nag-raid? Kasi mainit dito sa Bulacan, pati ako nga nagbobonet. Don't lie to me, papakontempt kita, magsumpa ka muna rito bago mo ko sagutin. Put him under oath. Pakiready, Comsec, yung sinabi niya sa radio show ko. Pakontempt ko to kahit na Colonel ka. Hindi po ako papayag na for so many years, for decades, nakikita ko po kung paano apihin ng mga abusadong pulis ang mamaliit nating kababayan. Although hindi naman po lahat ng pulis abusado, I have so many friends in the PNP na napakabait. Barkada ko for so many years. Pero merong ilan tulad ng mga ito ng mga bulok na itlog sa PNP ang siya nagsisira sa imahe ng napakaganda na ginagawa ng kapulisan natin. Dahil sa gravity ng inyong kasalanan, yung magandang imahe na na-build ng mga kasama ninyo for so many years pinaghirapan, nawa-wipe out sa isang iglap dahil sa katarantaduhan ninyo. Colonel, during the last, when I interviewed you sa radio program ko, tinanong kita, bakit nagbubonet yung tao ninyo? Pakisagot nga ulit kung consistent ka.
Parang ganun, sir, yung natatandaan ko. And then sinagot ko yan, sir, ng hindi, sir. And then, sir, may pahabol ako doon dahil may pinahabol pa kayo na pwede din naman provided.
Stop right there. You said hindi. Pakiready yung video, now huli ka.
You said hindi.
Yes, sir.
Pakiready yung video. Okay. And then, go ahead.
Yes, sir. And then, sir, sabi ko, pwede din naman provided na pagdating mo sa area is magpakita ka ng mukha mo, itaas mo yung bonnet mo kung may bonnet ka at magpakilala ka as police officer.
No, sir. Yes, that was later on. Pero ang una mong sinabi, mainit kasi sa Bulacan, kaya nagbobonet kayo, maging ikaw, nagbobonet ka nga. Yun yung straight answer mo. And then, dumugtong ako ng tanong, saka sumagot, masama kung nakataas, kung nakababa, dapat nakataas. Dapat, Colonel, ang diretsong sagot agad mo doon, bawal ang bonnet, stop na, wala nang mainit. At ako nga nagbobonet. Ginagawa mong kengkoy ang PNP. Do not use the word mainit, kaya ka magbobonet. You're denying it?
Na sinabi ko na mainit, sir?
Let's play the video. Oh, sabi mo mainit.
Yes, sir. Mayroon, sir, akong word na mainit pero hindi ganyan ang pagkasabi ko, sir.
Gusto mo i-play ko ang video?
Hayaan niyo po muna sana ako bigyan.
Hindi, gusto mo i-play ko ang video.
Yes, sir. Pero gusto ko pong sagutin before niyo po i-play para po hindi po ako mangungopia sa video.
Go ahead.
No?
Sige.
Kung sinasabi niyo, sir. Noong tawagan niyo po ako ay actually ako'y nagpunta sa isang barangay na kung saan tayo ay
Before you continue,
mahina ang signal.
sandali lang. Colonel Apolonio,
Sir?
hepe ka pa ngayon doon o na-relieve ka na?
Sir, nakabalik po ako, sir.
Saan? Sa Pandi, Bulacan.
Sa Pandi, Bulacan, sir. Yes, sir.
Nakabalik ka doon ngayon as hepe.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay. Continue, continue.
Nandito bang kataas-taasan sa PNP? Bakit nakabalik tong taon to?
Sinong PD? PD ng Bulacan? Sagutin mo ang tanong ni Senator Tulfo. Bakit niyo binalik doon? Nakapag-out ka na? Out ka na? Tapos na? Okay.
Okay, but continue, Colonel.
Please.
Please.
Yes, sir. Sir, ang natatandaan ko nung tanungin niyo ako tungkol dyan, kung tama ba, ay yung nga sinagot ko, sir, na hindi, sir, sabi ko. Mayroon yung word na, and then may pahabol doon, sir. Na kung saan ko sinabi na pwede naman pagpunta mo doon sa area, pero pagdating mo doon sa area ay magpakilala ka as police officers at sabihin mo kung ano yung pakay mo. Yun, sir, yung naano ko doon, sir. Kung saan, sir, ay nasabi mo, ay naikisabi ko rin sa iyo na ako nga, sir, ay nagsusuot din ng bonnet dahil, sir, sa word na bonnet na nakopya ko na rin sa inyo. Pero actually, pati yung mahiinit, sabi ko, kasi during the time ay nasa taas ako ng bubong that time, sir. Na sinabi ko, mainit nga. Yun, sir, yung ano ko, natatandaan ko ron, sir.
Tapos ka na. Yun nga po.
Yes, sir.
In short, sabi mo, let's play the video na. Pakinggan natin. Ang pag-usapan lang po natin muna yung procedure ng pagsiserve ng warrant. A, nakabonet. Bakit nakabonet?
Sir, kung nakabonet man yan, no, ako rin nung during that day po, nakabonet ako dahil sobrang init na operation.
Ngayon alam mo na nakabonet. So tama ba yung ginawa nila? Mali, na nakabonet sila.
Kung nakataas, sir, hindi tama yun, sir. Kailangan makabonet ka, ibaba mo, magpakilala ka as police.
So okay lang magbonet pero ibababa muna yung bonnet.
Pakita mo yung mukha mo, the whole mukha mo.
So ibig sabihin, in your daily operations, dala-dala nyo inyong bonnet, eh nakakatakot kayo.
Ganun po kasi talaga yung daily routine namin, kasi lang na po namin yun na talagang nakasibilyan lang po kami. Kasi po, ang talagang halos kilala na po kami dito sa lugar namin dahil matagal na rin po kami.
Sir, why did you, kahit kilala pa kayo dyan sa lugar, why did you wear that bonnet? You should have worn that. Kung kayo po ay legit yung operation ninyo at serving a warrant to a subject na you thought o ayon sa inyong asset ay nandun sa area, why not wear your uniform with body cam at bakit nakabonet?
No.
Your Honor, part lang po ng accessories ng mga riders yun.
First things first, yung request ko po sana, baka pwedeng mag-show cause order in committee na ito.
1 minute suspension.
I promise you, hindi nyo kayang gawin yon sa bahay ng mga mayayaman. Hindi nyo kayang gawin yon sa mga taga Forbes Park. Or maski na sa mga wala sa village na mga bahay ng mayayaman. Hindi nyo kayang gawin yon. Look at me while I'm talking to you, please. Ikaw, just look at me. Huwag ka matakot, hindi kita kakain, hindi ako kumakain ng tao. Ang tapang-tapang mo pag pobreng kaharap mo, pero pag sa akin, hindi ka makatingin. Duwag ka pala. Napakaduwag mo. Ang kaya mo lang mga pobre. Titigan mo pa siguro hanggang sa matunaw, pero pag kaharap mo ako, takot ka. Bagbuntot mo. Pinasibak ko, ibinalik. Anong klaseng hustisya meron tayo sa Pilipinas? Pag pulis ang may kasalanan, binibaby-baby. Pero pag ordinaryong maliit na mamamayan natin, agad-agad nakukulong. Pag minalas-malas, sinasalvage pa. O matatagpuan na ng patay at nagbigti kuno. Bakit ganito ang hustisya sa atin? Pag pulis, nagtatakipan, nakakalusot. Pag pobreng kababayan natin, nakukulong agad. Yung mga karapatan, tablado. Nabubugbog pa.
Can we hear from you, Provincial Director? Bakit yung binalik?
Sir, good afternoon. Naibalik namin, sir, based doon sa appreciation namin doon sa investigation that yung participation niya lang is yung sa radio interview na sinabi niya nga na nakabonet. So with that, sir, yung appreciation namin, wala naman siyang kinalaman doon sa nangyari doon sa ground, kundi yung lang ang interview. So ibinalik namin, sir. Yun lang yung recommendation namin, sir, and it was approved by the regional director, sir.
Then, pwede ba natin patawag Regional Director? There, alam niyo ibig sabihin ng command responsibility, ano po? You understand that, right?
Yes, sir.
So, under the command of responsibility, may pananagutan ito sapagkat pinapayagan niya ang kanyang mga tao na palaging pag nag-raid ng bahay ay nakasibilyan at nakabonet at walang suot na body cam.
So how's that for a command responsibility, Colonel Relly Arnedo, sir?
Sir, ulitin ko, sir, yung investigation namin kasi, yung presence of the police doon sa area is to validate the information.
No, sir, pakisagot lang po yung tinatawag na command responsibility.
Pagpunta nila doon, sir, is not part on the procedure.
No, yung procedure po, yung procedure na sila ay nakabonet, walang body cam, nakasibilyan, hindi man lang nakasuot ng tsapa na pulis.
Bawal yun, sir, bawal.
Kahit na sabihin natin wala ng warrant, at least man lang may ID na makikita na pulis sila. Kaya nga nagkaroon ng komosyon eh. Kasi akala ng mga ng Camilon family, mga akyat bahay. But anyway, so yung procedure na yon, was the procedure violated? Yes or no lang?
No, sir, no, sir.
The procedure wasn't violated?
Yes, sir, yes.
Pwede mag-raid ng walang body cam?
Depende, sir, kasi hindi raid yung pinuntahan, sir.
Kaya mag-serve ng warrant, walang body cam, okay lang na nakabonet?
Pwede, sir, kung ano, covert operation kasi yun, sir, yung ano, nakita namin doon sa report.
It is not a covert operation. They are trying to serve a warrant, Colonel Arnedo.
Sir, walang warrant tong pumunta sila doon, sir. Based doon sa interview, sir.
So wala silang warrant.
Yes, sir, na ano.
Okay, bingo.
Sa ano.
Nung last hearing, sabi niya walang warrant. Sinabi ni dito na merong warrant, na walang warrant. So kung walang warrant, you're saying it's a covert operation, but they're insisting, napahinga sila ng buntong hininga. Wait, wait a minute, Colonel, let me finish. Huli ka na. Baka pati ikaw, paparelieve ko.
Yes, sir.
Makinig ka. Sabi mo, walang warrant. Nung last hearing, merong warrant. Makinig ka. No, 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 Colonel. Ulitin ko for the end time. Ngayon, lumabas sa bibig mo. Huli ka balbon, sabi pa nga ng mga netizen. Sabi mo, walang warrant because it was a covert operation. Ang sabi nila di sa hearing, kung matatanda mo, Chief Senator Bato, may dala silang warrant and they were serving that warrant. In fact, wala silang search warrant pero meron, wag ka muna sumagot.
Sir, sir.
Wala silang warrant dahil merong tipster.
Wala, sir. Wala.
That's why they don't need the search warrant anymore. The warrant will suffice because, andito pa nga dito si Attorney Bernardo, because at that time, merong asset na nagsasabi, nandyan sa loob ang kanilang hinahanap na suspect na isiserve nila ng warrant.
Opo, Your Honor.
Yung
Narinig ko po na sinabi ng mga taong ito na nagsaserve sila ng warrant of arrest. Kaya ang sabi ko nga, eh dapat eh sumunod doon sa Supreme Court issuance sa dapat naka-body worn camera po.
narinig mo, Colonel Arnedo. Ngayon, galing sa bibig mo, walang warrant at covert operation. Hindi kayo tumutugma-tugma. Dito makikita, Mr. Chair, na napakasinungaling kasama na si PD, Chief of Police at itong tatlong alipores nila. You see, Colonel, you're a bad example of the PNP.
Your Honor, Senator Tulfo, klaruhin muna natin.
Yes, sir.
May warrant o wala?
Sir, may warrant, sir. Pero yung sinasabi ko, sir, nagbabalidate nga doon sa ano, sir, yung chief intel, walang dalang ano doon, pero nagbabalidate nga.
Oh.
But there's a warrant.
Pero mayroong existing warrant yung subject. Hindi lang nila bit-bit yung warrant.
Mayroon, sir, merong warrant. Yes, sir. Yun ang ibig kong sabihin, sir, na hindi lang nabitbit yung warrant because they are validating chief intel po yung nandun, sir.
So klaruhin natin, covered ng warrant yung subject na hinahanap nila.
Yes, sir. Yes, sir. Covered ng warrant.
Hindi lang nila bit-bit yung papel.
Yes, sir.
Oh, klaruhin mo pag...
Then kung walang warrant, dapat di kayo pumasok.
Sir, actually, sir, hindi sila pumasok, sir.
Alam mo, sorry po, Chief.
Hindi sila pumasok.
Doon pa lang nagkaroon inconsistencies. I'm sorry, Chief.
Yes.
Parang nabibaby to eh. The way I look at it. Parang nabibaby na naman to eh. Nakakawala na naman to eh. Huli ko na sana to eh. Nakakawala na ulit. Sinabi mo walang warrant. Sinabi na nga mismo ni Attorney Bernardo, sabi ng mga pulis mo meron. Tapos ngayon sinasabi mo wala. Sinabi ng mga pulis mo nandito, dala nila yung warrant. They were there, here. Dala nila yung warrant. Ngayon sinabi mo walang warrant, pero nung i-baby ka, sabi mo,
Eh, klaruhin ko lang, Senator Tulfo, ha? Hindi ko binibaby itong mga tao na ito, ha?
sorry.
Kahit na mga dati ko itong mga tauhan, alam mo na, kinakita mo naman kung ako yung ako gagalit dito sa kalukuhan nila. Ako lang, I'm just trying to explain na kami sa PNP, kapag nag-operate kami, lalong-lalo na pagkilala yung operatives, number one, we allow them to use bonnet para hindi sila makilala. Pero yun nga, pag i-serve na yung warrant, dapat mayroong uniform personnel na kasama. Pero yung presensya na doon para mag-confirm kung andyan o wala yung subject, wala mong problema kahit na nakahubad sila dyan, nakatsinilas, kasi that's part of the intelligence operations na ginagawa ng police. Pero kailangan, pag-serve nila, dapat may kasama na silang police na uniformado.
Kasi my line of questioning will lead to the fact that these people are lying dahil sa kanilang pagsisinungaling, meron tayong biktima na nakulong.
So, yes.
Biktima na biniktima pa for the second time. Kasi nga po, Mr. Chair, yun yung gusto kong matumbok dito na yung Camilon family, they were victims. Pumasok sila, mali yung procedure na ginamit nila.
Hindi kami, Vicente.
Ay, sorry, sorry.
Vicente.
Sorry, itong Vicente family, excuse me. Maling procedure. Kahit na sino ba naman, biniktima mo na nga, winalanghiya mo na yung karapatan nila, pagkatapos, kakasuhan mo pa, nakulong po sila, Mr. Chair. Nagpiyansa lang sila. In fact, ako mga nag-abono ng piyansa nila. Sa awa ko. And then, bakit pagkatapos makulong si tatay, si anak, susundan, natural, Mr. Chair, kahit na ikaw, susundan mo saan yung tatay ko, nakulong ba talaga, totoo ba nasa loob ng kulungan? Pagdating po doon sa presinto, pati itong si anak, kinulong! And of course, magsisinungaling to, sabi nila hindi. Kaya nga, doon pumasok yung gusto ko sana, Mr. Chair, ipa-lie detector test sila kung sino nagsabi ng totoo. Ito ba ang grupong ito o yung grupong doon sa complaint natin?
Oh, para to establish kung sino nagsasabi ng totoo, china-challenge namin kayo ng lie detector test. Ngayon, Kumasa sila, pumasa. Kayo, kumasa, but later on, umatras. Hindi namin question yan. That's your constitutional right. But, as far as this committee is concerned, nakikita talaga namin, hindi naman kami, kahit kayo, pulis kayo. Kung if you were in our shoes, kung kayo ang membro, chairman ng committee na ito, sino papaniwalaan nyo? Yung nag-volunteer ng lie detector test? Pumasa? O ito nag-volunteer tapos umatras? Huwag kayo padalos-dalos sa ginagawa ninyo.
Pakita po natin yung isang video.
Tama ho ba? Nakabonet po sila?
Lahat po sila, nagpakabunit po sila lahat. Ang lalaking tao nila. Ang dami nila. Sobrang marami po sila.
Ilan ho nung sumugod ho sa inyo, ilan?
Kasi naglalakad lang po sila eh.
Ngayon ho, ano ho, meron ho bang dalang warrant?
Wala pong ganun, wala po. Ini barangay nga po, wala silang kasamang barangay.
Wala rin pong ano, barangay, wala rin ganun, kung wala rin pong warrant, wala po talaga as in.
Colonel Arnedo, ibang kaso yan, hindi sa kaso ng Vicente case. And alam mo, Colonel Arnedo, inconsistent ka kanina, tapos ang masakit sa akin, pinagluloko mo itong Senado eh. Sinabi mo covert operation para mailusot mo yung hindi na sila kailangan magsuot pa ng body cam, na kailangan magsuot sila sa bonnet.
Your Honor.
You use that word covert para mapagtakpan mo yung kawalan sa procedure na hindi na rin kailangan ng barangay. Di ba? Ginamit mo yun eh. Akala mo mautakan mo itong Senado. No, Colonel, huwag kami. Kasi, and then later on, nung nagbigay sa'yo ng leading questions, si Chief Bato de la Rosa, our honorable chair, ah yes, may warrant yan. Nasa warrant, kailan hindi namin dala. You see, pinaikot mo kami.
Ano po, kung tutukuyin ko yung sinabi po nila, kung sila ay merong covert operation or validation, this is a planned activity. Kaya dapat dala nila yung warrant of arrest. Kasi nga kung ginayak nila yon, pangalawa, dapat nakalagay yun sa logbook na meron silang operation. Sa impormasyon po namin, hindi naman nakalagay na magse-serve ng warrant. At meron lang silang titignan. Kaya hindi rin tutugma. Pangalawa, kung yung sabi nila na meron silang service ng warrant of arrest, eh hindi po sumunod talaga sa proseso. At kung titignan po natin, eh doon sa nabanggit niyo pong command responsibility, kung merong ganong infraction, dapat nagkaroon na ng proseso na aalamin saan sila nagkulang at ano ang nangyari. Yun naman yung sanang pinakikiusap namin sa Chief of Police.
Ayun.
Dapat po yung pagsusuot din ng bonnet, eh natukoy din po natin nung nakaraang hearing yan, eh kung talaga magsaserve ng warrant, gaya ng sabi nila, eh dapat meron naman kasamang nakaupo uniformadong tao. Kailangan magpakilala muna. Kung sakali mang ang sabi nga raw nila, eh baka meron pang masamang mangyari doon, kaya hindi nila isinama kagad yung pulis. Yung mga bagay po ng yun eh dapat eh mausisa rin eh. Pero hindi namin po pinahihintulutan na yung normal operation ay nakabonet.
So, clearly, may nagsisinungaling sa dalawa. Covert operation ang ginamit niya. Tama ba, Senator Bato?
Yes, in order, it doesn't take Attorney Bernardo to decide kung sino sa kanila nagsinungaling. It's better na pakinggan natin kung sino talaga nagsinungaling sa kanila.
Kasi, Chairman, Mr. Chairman, yun na, very clear na dito, established na rito eh, na nung last hearing, we were all here, at sinabi nila they were serving warrant. Remember? At meron silang hawak na warrant.
Yes, sinabi nila. Sinabi nila. Pero hindi na sinabi na may hawak silang warrant, ha?
Sinabi nila. They were serving warrant, ang sinabi nila rito.
Nagsabi ba kayo na hawak niyo warrant? May dala kayong warrant?
They said they were serving warrant.
Nag-serve kayo ng warrant, di ba? Ang operation?
Yes, Your Honor, magsaserve po kami nun. Pero hindi,
O, ano isi-serve niyo kung wala kayong dalang warrant?
with due respect, Your Honor, lahat po yun ay documented from pag-alis namin. Actually po, planned operation dahil po pinlano po namin yun, naka-logbook po yun, naka-blotter. At yung during,
O, so naka-blatter, lalakad kayo, mag-serve kayo ng warrant?
yes, Your Honor. Your Honor,
Saan na yung blatter? Saan na yung blatter na yan?
Okay, Mr. Chair, sandali.
part po yun sa mga sinabit namin na documents.
Okay, ayan na naman, oh, ayan na naman, Mr. Chair. Palagi nadudulas, magsiserve sila ng warrant. At again, kumukontra naman sinasabi ni Colonel Arnedo, yung kanilang PD, na walang warrant dahil sila ay nagkikasing lamang. Again, hindi na naman tumutugma. Ang daming hindi pagtutugma-tugma. Covert operation, hindi, hayaan mo siya magsalita. Let him speak. Do not stop him. Isa ka pa. See, sandali, hindi, I'm not talking to you, sir, Colonel po. You see? Sinabi niya, they were serving the warrant, they were serving the warrant, which means they have the warrant in possession. Because if you're serving the warrant, then you must have that paper.
Yes, dapat.
Kaya nga, di ba?
Yes.
Simple English. They were serving the warrant. So, merong hawak silang warrant.
So saan? Saan ang warrant nyo at that time? Bakit hindi kayo nagdala ng warrant? According to your PD.
Dala po ng warrant officer ko, Your Honor.
Ha?
Ako po yung sinasabi lang di may dala, pero yung warrant officer ko po ay meters lang po ang layo sa akin.
Sinong warrant officer nyo at the time?
Police Corporal Joel Dicen po, Your Honor.
Ikaw?
Yes, Your Honor.
May dala kang warrant the time na yan?
Nasa bulsa ko po, Your Honor, kasi po magsaserve po kami ng warrant of arrest that
Kaya nga, paano kayo magsiserve kung walang warrant? So dala-dala yung warrant.
dala po namin, Your Honor.
Oh, bakit sabi mo na walang warrant?
Magbabalidate pa lang kami that time, Your Honor, nung
Sandali, sandali.
Mr. Chair, Mr.
Bakit mo sinabi na walang warrant?
Chair, alis na lang ako rito. Hindi ko matiis. Nakikita ko na parang ito mga pulis pinagluloko. I'm sorry, I have to walk out. Hindi ko kaya to.
The worst thing na sabihin sa akin, binibibaby ko kayo. Ay, ito sa Senado. Kaninong komite, pinakamarami na contempt na pulis at saka mga witnesses? Ako. Kaya wala ko pakialam kung sino kayo, kung dati ko kayong tao, basta kamali kayo, mamalasin kayo sa akin.